Maganda, maganda, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Teacher Arian at ako ang magiging guro ninyo sa araw na ito. Ating tatalakayin ngayong araw ay ang Teoryang Pampanitikan. Aking bibigyang pagpapakahulugan at bibigyan ng halimbawa ang siyam na teoryang pampanitikan. Ngunit bago yan, ano nga ba ang teoryang pampanitikan? Ang teoryang pampanitikan ay sistema ng mga kaisipan at kahalagahan ng pag-aaral na naglalarawan sa tungkulin ng panitikan. Ang siyam na teorya ay ang realismo, imahismo, kultural, historical, biographical, psychological, sociological, romantisismo, at feminismo. Ang unang teorya ay ang realismo. Pinaglalaban ng teoryang ito ang katotohanan kaysa sa kagandahan. Ang teorya ng realismo ay tumatalakay sa katotohanan sa lipunan. Karaniwan itong pinapaksa ang kalagayan ng nangyayari sa lipunan tulad ng korupsyon, katiwalian, kahirapan at diskriminasyon. Isa sa mga halimbawa ng teoryang realismo ay ang nobelang Dekada setenta ni Lualhati Bautista. Sa akdang ito ay ipinakita ni Amanda Bartolome ang mga sakit, ligaya, problema at adhikain niya bilang babae. Ang mahabang salaysay ay nakasentro sa panggitnang uring pamilyang Bartolome at sa kung paano naapektuhan ng batas militar ang mga tunggalian at trahedyang naganap sa buhay nila. Sunod naman ay ang teoryang imahismo. Ang teoryang ito ay nagpapatalas ng pandama ng mga mambabasa, larawang diwa o imahe sa ikagaganda ng akda. Mga salitang kapag binanggit sa akda ay nag-iiwan ng malinaw at tiyak na larawan sa isipan ng mga mambabasa. Layunin ng panitikan ay gumamit ng mga imahen na higit na maghahayag ng mga damdamin, kaisipan, ideya, saloobin at iba pang nais na ibahagi ng may akda na higit na madaling maunawaan kaysa gumamit lamang ng karaniwang salita. Isang halimbawa ng teoryang imahismo ay ang Guryon ni Ildefonso Santos, na kung saan ay ginamit ang guryon bilang simbolo o paghahalintulad sa buhay ng tao.
Ang tulang ito ay patungkol sa pangangaral ng isang ama sa kanyang anak, kung paano ang tamang pagbalanse ng mga bagay sa buhay ng tao at maaaring maraming kaharapin ang bawat isa sa atin. Ikatlo ay ang kultural. Ito ay tumutukoy sa kwentong base sa isang kulturang pinaghanguan ng panitikan. Layunin ng panitikan ay ipakilala ang kultura ng may akda sa mga hindi nakakaalam. Binabahagi ng may akda ang mga kaugalian, paniniwala at tradisyong minana at ipinasa sa mga susunod na salinlahi. Pinapakita rin dito ang bawat lipi ay natatangi. Isa sa mga halimbawa ng teoryang kultural ay ang Suyuan sa Tubigan ni Macario Pineda. Pinapakita sa kwentong ito ang tradisyonal at kultura ng mga Pilipino sa pagliligawan, halimbawa narito ang karera ng kalabaw. Sumunod naman ay ang teoryang historikal. Ang teoryang ito ay patungkol sa pinagmulan at pag-unlad ng wikang ginamit sa mga akdang pampanitikan. Ang layunin ng panitikan ay ipakita ang karanasan ng isang lipi ng tao na siyang masasalamin sa kasaysayan at bahagi ng kanyang pagkahubog. Nais din nitong ipakita na ang kasaysayan ay bahagi ng buhay ng tao at ng mundo. Ang mga tanyag na halimbawa ng teoryang historikal ay ang dalawang nobela ni Doctor Jose Rizal na Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Sa mga akda ni Doctor Jose Rizal na ito ay tinalakay ang kasaysayan o mga nangyari sa panahon ng Kastila. Ikalima naman ay teoryang biographical. Ang teoryang ito ay patungkol sa may akda ng mga akdang pampanitikan. Ang layunin ng panitikan ay ipamalas ang karanasan o kasagsagan sa buhay ng may akda. Ipinapahiwatig sa mga akdang biographical ang mga bahagi sa buhay ng may akda na siyang pinakamasaya, pinakamahirap, pinakamalungkot, at lahat ng mga pinaka na inaasahang magsisilbing katuwang ng mambabasa sa kanyang karanasan sa mundo.
Makikita natin ang teoryang biographical sa akda ni Genoveva Matute na Ang Mga Gunita. Ipinapakita sa akdang ito ang isang matingkad na katangian ng mga kwento sa buhay ni Genoveva Edroza Matute. Sunod naman ay ang teoryang psikolohikal. Makikita ang takbo ng isip ng may katha, antas ng buhay, paninindigan, pinaniniwalaan, pinahahalagahan, at mga tumatakbo sa isipan at kamalayan ng may akda. Ang layunin ng panitikan ay ipaliwanag sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga salik sa pagbuo ng naturang pag-uugali, paniniwala, pananaw, pagkatao ng isang tauhan sa kaniyang akda. Halimbawa ng dulog psikolohikal ay ang Sa Pula sa Puti ni Francisco Soc Rodrigo. Sa akdang ito ay ipinapakita ang takbo ng isip ng bawat Pinoy patungkol sa sugal, partikular na sa sabong. Ikapito sa listahan ay ang teoryang sosyolohikal. Ang layunin ng panitikan ay ipakita ang kalagayan at suliraning panglipunan ng lipunang kinabibilangan ng may akda. Ang halimbawa ng teoryang sosyolohikal ay ang akda ni Rogelio Sicat na Tata Selo. Ang kwentong Tata Selo ay magpapakita ng katotohanan na nangyayari sa ating paligid. Sa kwentong ito ay makikita ang isa sa pinakamalaking suliranin ng bansa, ang kahirapan ng mga magsasaka. Makikita natin sa kwentong ito kung gaano nagigipit ang isang magsasaka sa kamay ng mga mapagsamantalang tao. Ikawalo ay ang romantisismo. Salungat sa klasisismo dahil mas pinapahalagahan nito ang damdamin at guni-guni. Pinapakita rin sa akda na gagawin at gagawin ng isang nilalang ang lahat upang maipaalam lamang ang kaniyang pag-ibig sa tao o bayang napupusuan. Ang layunin ng teoryang ito ay ipamalas ang iba't ibang paraan ng tao o sumasagisag sa tao sa pag-aalay ng kaniyang pag-ibig sa kapwa, bansa at mundong kinalakhan.
Isang tanyag na halimbawa ng romantisismo ay ang Florante at Laura ni Francisco Baltazar. Pinapakita sa akdang ito ang pagmamahalan ni Florante at Laura sa kabila ng mga problema. Ikasiyam sa teoryang pampanitikan ay ang feminismo. Ito ay tumutukoy sa kalakasan at sa kakayahan ng tauhang babae sa isang kwento o akda. Ang layunin ng panitikan ay magpakilala ng mga kalakasan at kakayahang pambabae at iangat ang pagtingin ng lipunan sa mga kababaihan. Halimbawa nito ay isa na namang akda ni Luwalhati Bautista, ang Bata-Bata, Paano Ka Ginawa. Sa akdang ito ni Luwalhati Bautista ay ipinakita ang mga sakripisyo at pagmamahal ng isang babae o isang ina. Pinapakita rito na handang gawin ng isang ina ang lahat para sa kaniyang pamilya. At dyan nagtatapos ang ating talakayan. Muli ako si Teacher Arian. Magandang araw!